Saan kaya nakatira tong Jong na to? Ang hirap hanapin ng bahay. Uy, ayun. Baka alam ni Kuya. Boss, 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 pwede ba mag ano?
Tol, baka naman nakita mo naman nag-gym yung tao eh.
Tatanong lang naman ako, boss eh. Kung kilala mo.
Sino ba yun?
Si, ano ba to? Si Dong. Dong Dong.
Ako yun, bakit?
May padala kasi sa'yo si Tintin, boss.
Ah, si Tintin. Ex ko yun ah. Nasaan yung padala niya?
Eto, boss, yung padala niya.
Ah! Ah! Ah!
Ayos na, sir. Pirma na lang to, sir.
Ano ba dyan?
Ito. Eh, teka lang, sir. May nakalimutan pa ba ako, sir? Sir, parang nagustuhan mo naman masyado, ah. Pinapadala lang yan.
Pwede siya ba?
Bahala ka dyan. Alis na ako. Salamat.
Naman ng tao to, alik-alik ka sa'yo ba ako pagbigyan ng isa? Pero pa naman.